Ang sakit sa pag-iisip ay nananatiling malaking suliranin, hindi lamang ng mga pasyente, ng mga doktor, kundi maging ng pamilya ng may mga karamdaman. Nananatili ang tinatawag na stigma na nakadikit na sa psychiatric at psychological diseases. Dahil dito, isang organisasyon ang binuo dito sa Pilipinas. Unang inaprubahan ng Philippine Medical Association ang affiliation ng Philippine Psychiatric Association noong nineteen seventy-three. Simula noon, ang P P A ay naging spearheader na ng mga pagsasaliksik ukol sa tamang pag-aalaga, pagbibigay ng edukasyon ukol sa psychiatric health dito sa bansa. Katuwang ng P P A ang D O H, D S W D at iba pang mga pribadong organisasyon at asosasyon itong taong ito. Isinulong ng P P A ang First Philippine Mental Health Conference na kaisa ng World Health Day kung saan itinalakay ang ukol sa depression, signs of depression, depression in children at depression in adolescents.
Bali kasi ang output ng activity ngayon, may bibigay na parang material sa lahat ng nag-participate at na pwedeng spread out dun sa mga schools, sa mga guidance counselor, sa mga social worker. Pero ang pinaka-importante doon yung para malaman din ng, ng mga madla na may magagawa kang paraan sa depression.
At para sa amin, napaka-importante na ang ah, D O H at ang ibang stakeholders katulad ng Philippine Psychiatric Association ay magpulong-pulong para ayusin na talaga kung ano yung depression.
Ang P P A ay nahahati sa iba't ibang komite at ang mga ito ay ang Committee on Psychiatric Education, Committee on Advocacy, Legislation and Multimedia, Committee on Research at ang Committee on Ethics. Mula noong nineteen seventy-three kung kailan unang sumumpa ang mga unang officers ng P P A, malaki na ang kinaunlad ng P P A. Katuwang pa rin sa pagtataguyod at pangangalaga ng kalusugang pangkaisipan ng mga Pilipino. Kaya naman, approve na approve sa amin ang organisasyong ito. Ako si Jinky Pearl Lustica.
Knowledge is power, lalong-lalo na dito sa arena na ito. And to discuss that with us today, kasama po natin si Doctor Maria Bernadette Manalo Arcena, Press Media Officer ng Philippine Psychiatric Association. Pero kanina off-cam sabi niya, tawagin na lang siyang si Doctor Babes. Doctor Babes, magandang hapon.
Magandang hapon sa'yo, Miss Elaine.
Kamusta po kayo? Busy-busy tayo this month.
Yes, kasi this is the month of uh, tinatawag natin na World Mental Health na month, no?
Mm-hmm. Na month, oo.
So, ito yung
I- This is international, ano?
October, yes. Ito yung month talaga na, and uh, October ten is the Mental Health Day worldwide.
Yes. Okay, October ten. All right.
Oo.
Now, ah, bakit kinakailangan na magdeklara worldwide ng isang buong buwan at isang particular na araw just to put emphasis on this field?
Lalo na yung suicide kasi is uh, Tinatawag natin na global concern.
Okay.
Tsaka kasi ang laki na ng incidence ng suicide, bumabata at at the same time parang dumadami na talaga yung mga tinatawag natin na mga teenagers ang nagkakaroon ng depression and suicide.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Right. Dito mga nakakaraang araw, naging laman ng mga balita yung, uh, I think, dalawa at least na reported na napaka-gruesome pa nung nangyari sa kanila.
Oo. Yes.
At ang nakakalungkot dito, doktora, no, nung in-interview na yung mga kaanak, meron ng telltale signs.
Mhm. Oo.
Hindi lang nila na-catch
O hindi natin talaga binibigyang pansin.
ng pansin.
Kasi 'pag nagsasabi sila na, "Alam mo, bahala ka na sa aking pet ha," or "Ganito nang gawin mo 'pag mamatay ako."
Oo. O sa'yo ko, sa'yo na lang yung ano, yung mahal na mahal ko na teddy bear.
Correct. 'Pag mga gano'n, mukhang sabihin mo, "Ano bang ibig mo sabihin?"
Okay. Right. Okay. Bago natin i-discuss thoroughly o mas uh, malalim pa itong topic na ito, pag-usapan muna natin ang P P A. P P A stands for?
Um, Philippine Psychiatric Association.
Association. Okay. Kasi dalawang fields yan na pagka ang pinag-uusapan ay mental health. There, there is psychology and there is psychiatry.
Mhm.
Now, could you, for the sake of clarity, ano ang difference, ma'am, ng psychology from psychiatry?
Pareho silang study of the mind, yun nga lang sa psychiatry ay, ah, isang doktor ang nagpa-practice at, ah, kailangan marunong siyang gumawa ng mga, ah, psychotherapeutic sessions at pwede siyang mag-prescribe ng gamot.
Mm-hmm. Ng gamot. Yun yung number one doon, ano? Yung nagpe-prescribe ng gamot.
Yes. Sa yung psychologist naman is more of, ah, counseling, nagte-therapy din sila.
Mm-hmm. Okay. More on the cognitive side ang psychology.
Um, pareho din niya cognitive style pero sila is more of giving examinations at, ah, the same time counseling sila.
Mm-hmm. Okay. So parang to assess the, the state, tapos pwede silang, uh, they can help yung dun sa therapy sessions.
Yes, sa therapy sessions. 'Pag kailangan na ng medical intervention, doktor na 'yon.
Okay, alright. Okay. Now, we all know, no, uh, dito sa Pilipinas, hindi pa ganon kalawak at katanggap.
Tanggap. <chuckles>
Okay, ang ganda ng salita ni ma'am. Katanggap ang, uh, mga, uh, kaso ng mental health problems.
Mhm, mhm. Yes.
Okay. Ngayon, nandito ang P P A at isa sa mga pangunahing ginagawa ninyo ay ang information dissemination.
Mhm. Oo, kaya nga yun ang gusto kong mangyari na ang Philippine Psychiatric Association ay talagang umaarangkada, ah, pagdating sa pagbigay ng impormasyon para sa mga tao.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. We've interviewed, um, uh, some of your partners, ano, kasi may mga katulong kayo dito.
Mhm.
At in-emphasize na before, and I really want to emphasize it again, kasi there is this huge need for it.
Yes.
I wanted to come from you, ma'am. Uh, yung need for information, how powerful is information? Not just for the patient, but for, uh, yeah, for the people around him.
For the people.
Gaano ka gaano ka powerful ang information?
Okay. Napakalaking halaga ang knowledge and information kasi in that way, we could create awareness.
Mm-hmm.
Ah, makapag-educate din tayo ng mga tao kung ano talaga ang sakit sa isip.
Okay. Mm-hmm.
Ah, hindi siya dapat nakakatakot, ah, at pwede siyang gamutin talaga, Miss Elaine.
Mm-hmm. At hindi siya nakakahiya.
At dapat matanggal ang stigma.
Correct.
<laughs> Yan ang importante.
Kasi, ang sinasabi kasi dati, naku, pagka na-brand ka na may diferensya sa utak, parang the whole family stigmatized na, may lahi yan.
At nakaka parang pinapahiya, no?
Yeah. Pero it's not the case, doktora, no?
Oo.
Okay?
Alam mo kasi pagdating sa stigma, eh, sabihin natin sa Amerika medyo tanggap na nila doon.
Mm-hmm.
Punta sila sa kanilang shrink ang tawag, ay parang, parang status symbol pa eh.
Right. <laughs> Right. Di ba, na-aksidente lang sa sasakyan, I need to see my shrink.
<chuckles> See my shrink, yes.
Oo, kasi to deal with the trauma. Namatayan ng aso, takbo sa shrink.
Okay. O nawalan ng loved one, o nakipag-break sa isang girlfriend, ayun na.
Right, oo. Naki- correct, correct. Y- Sa kanila may ganoon na, na acceptance sa society.
Mm, tanggap nila eh.
How about here in the Philippines?
Dito sa atin, masasabi ko na, ah, we are going there.
Okay.
Hindi pa ganyan ka, ah, sabihin natin, mataas ang, ano, ang pagtanggap, pero sa pamamagitan ng media at sa mga kasama natin, ay, ah, kayang-kaya natin.
Right. Mm-hmm. Right.
That's why we have the first mental health conference.
Ayan, pakikwento mo nga yan, doktora, kasi ah, mental health conference. So, ano yung nangyari dito? At saka ano ang ikinabuti nito doon sa mga participants?
Ah, ang maganda dito kasi, in-involve namin hindi lang ang Department of Health, kasama ang Philippine Psychiatric Association, yung mga psychologists na sa Philippine, ah, Association of Psychologists, tapos, ah, meron tayong mga social workers, guidance counselors, at, ah, mga tinatawag natin na mga sa L G U na area na mga health workers.
Right. Mm-hmm. Right. Kumbaga mga stakeholders, right? Yung stakeholders sa mental health field.
Yes, Philippine Mental Health Association, isinama din namin, at saka yung mga mental health nurses.
Okay. Okay. Right. Mm-hmm.
Alam mo, ang ganda. Nakikita mo yung ang daming tanong at saka kitang-kita mo yung interest nandyan.
Right. Towards the direction of what uh, P P A wants in the first place.
A call for advocacy, Miss Elaine, na gusto namin na mag-commit tayo sa tinatawag natin na i-promote natin yung mental health.
Yung, right, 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 right.
Kaisipan ng Pinoy ay kailangan maayos.
Mm-mm, mm-mm. Para maging productive.
Kasi at the same time, kasi ang mga kabataan ang magiging future parents din ng ating bansa.
Right, right.
Kaya importante na we will start from the teachers, from school.
Mm.
Alam mo, kasama din ang DepEd.
Right, right.
So, feeling namin ang sarap kasi Right now, parang may nakikita na kaming direksyon.
Mm-hmm.
Alam ko naman na madaming efforts na ginawa dati ang mga iba't ibang sektor.
Right.
Ang maganda dito, nagpulong-pulong kami lahat.
Mm-hmm.
At hindi yung isa ka lang na gumagawa ng efforts.
Mm-hmm. Mm-mm-mm.
Ngayon, joint efforts.
Right.
And hopefully, pag, ah, maayos din ulit next year, napakalaki na ang part at isasama namin yung media talaga.
Okay. Of course, hihintayin namin ang invitation niyo dyan, ma'am.
<laughs> Yes.
Now, um, mabigat talaga itong problema sa, uh, psychiatric health, no?
Mm-hmm.
Ah, malalim, malawak, at kung hindi maa-address, ang katapat nito ay maaaring buhay mo at o kaya buhay ng minamahal mo. So, i-discuss natin yan, pero we have to take a short break. We'll be right back.